Lagi kong paalala sa inyo, bagka kayo napuntahan ng isang field collector o ng isang O L A agent dyan sa mga bahay ninyo, lagi nyong gagawin ay kukunin o hihingiin ninyo yung kanilang uh, information katulad ng I D, yung documents ninyo, yung statement of account ng utang ninyo, at yung mga demand letter na kailangan ibigay sa inyo para mapatunayan na sila ay mga O L A agent o mga field collector ng mga O L A na nautangan ninyo. Alright, magandang gabi mga Kajani. Ito po muli ang inyong lingkod, Kajani. At uh, bago po natin simulan ng ating tatalakayin ay maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na yung video at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, kagaya ng sinabi ko sa inyo doon sa simula ng video natin, kasi may nagtanong at may nag-share ng kanyang experience about dito sa O L A na digido na nagpunta raw sa bandang Visayas, dito raw sa may Cebu. Ito yung sinabi na nag-comment sa atin, sabi niya, sinare niya sa atin sa ating comment section, may nagpunta po sa amin sa Cebu. Digido daw po, pero walang binigay na paper, and yung naniningil po ay lalaki na kasama ang kanyang asawa at anak. five K po yung babayaran ko and kailangan daw po magbayad ng two K ASAP or else ipapabarangay daw po ako. Yun ha, yun yung senior niyang experience sa atin. Hindi ko alam kung totoo yung kanyang claims o baka mamaya eh kung ano lang. Hindi ako sure ha, ulitin ko, I'm not sure. Pero kung ganito ang mangyayari sa inyo, tandaan ninyo kung napuntahan man kayo, kung totoo man yung nagpunta sila sa Cebu, yung digido, meron kasi nga akong nakuhang info last year, twenty twenty-four yata or uh, pasimula ng twenty twenty-four, na may mga agent sila dyan sa may part ng Cebu. Pero mangilan-ngilan lang. Ngayon lang ulit ako nakabalita na may nagpuntang agent dyan sa Cebu na digido. Okay ha? Kasi meron silang tinatawag na mga by region eh. Para kunwari may work from home na mga empleyado ang digido, yun ang pagkaka alam ko sa mga info na nakuha ko doon, sa mga nakuha kong informasyon na yan, sa mga nare-research ko, and then meron silang papupuntahin sa bahay. Pero hindi yun basta-basta ha, tandaan nyo, kapag nagpunta kasi si digido, meron niyang ibibigay na papel sa inyo. Hindi yan pupunta ng uh, walang papel na maliit na tarjeta. Tapos may dalang demand letter yung mga yan. Nakasulat doon lahat yung utang mo, yung penalties mo, yung interest mo, kung magkano yung babayaran mo lahat, at uh, kung sino yung kukontakin mo.
para masettle mo yung utang mo dyan sa O L A na yan. Okay? Lilinawin ko ha. Kasi ako, uh, by my experience, ganun yung nangyari. Pagkatapos, pagka hindi, wala naman kayo ron sa bahay ninyo, iniiwan yan ng agent doon sa nakatira ron o doon sa oras na matsyempohan nila kung sino yung nasa bahay nyo. Either kamag-anak, kaibigan, o kapatid, nanay, magulang, mga kung sino man nasa bahay ninyo na pwede lang pag-iwanan. At di naman namamahiya yan ng kapitbahay o ipapahiya kayo sa kapitbahay, no? Uh, by our experience. Nagsasabi yan, sisimplihan lang nila yung kausap nila, yun ang experience namin. Kakausapin lang kung sino may nandun sa bahay, tapos yun na, ibibigay sa inyo papel at saka yung tarhetang maliit kung ano yung number ng agent. Okay? Pero dito, sa case na ito, eh may nagpunta raw na lalaki. Okay? May kasamang asawa at anak. Hindi ko alam kung bakit kailangang isama yung asawa at anak sa paniningil doon sa borrower. Okay, hindi ko sure. Ah, uh, magulo eh. Hindi yun proper para sa akin. Parang hindi siya proper way ng paniningil ng utang. Magsasama ka pa ng asawa at anak mo. I'm not sure about that. Kasi kung ikaw ay isang field collector, ikaw na mag-isa. Uh, siguro baka maaaring dahilan is natatakot na may mangyaring uh, hindi maganda kapag siningil nila yung borrower. Maaaring ganon kasi sinama yung anak tsaka yung asawa para sa proteksyon. Kasi siyempre, yung mga O L A agent na yan, <coughs> excuse me po, yung mga O L A agent na yan, mga takot din naman kasi magpunta talaga sa bahay yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kayong basta-basta matatakot. Dahil yung mga O L A agent, takot din yan. Siyempre, mag-iisip din yan para sa safetyness nila. Kaya hindi yan basta. Pero ang hindi ko magets dito, yung sinabi niya sa bandang huli, di ba, yung five K po yung babayaran ko and kailangan ko daw po magbayad ng two K ASAP or else ipapabarangay ako. Lilinawin natin yung ipapabarangay. Ito po. Ah, tandaan niyo po, i-search niyo po itong sasabihin ko. Nagalaw tuloy yung ano ko cellphone. <laughs> Ayon sa Katarungang Pangbarangay Law ng Republic Act number seventy-one sixty at sa Supreme Court Admin Circular number fourteen dash ninety-three, bawal na dinggin ng lupon tagapamayapa kung ang isa sa mga partidos ay isang korporasyon o kaya ay hindi residente sa nasabing barangay. Tandaan ninyo. Yung sinabi ko nga, i-search niyo yan ha. Kayo mismo mag-search niyo ang papakita ko sa inyo. Para mas maintindihan ninyo, aralin niyo rin yan. Kasi matagal na yan. Kasi kung sinasabi la, lagi nila na papabarangay kayo, pinagbawal na nga ng Supreme Court. Dahil kadalasan dyan, uh, ito base rin sa pagre-research ko, meron kasi akong kaibigan dito sa trabaho ko na, <clears throat> excuse me, na dati rin kolektor ng mga lending company. Hindi ng O L A ha, lending company po. Nagtrabaho po siya doon. Bukod sa kaibigan natin si Boss, si Boss Ray, shout out kaibigan ha, na lending collector yon. Tapos ito rin kaibigan ko sa kumpanya, Naging collector din siya. Ngayon, kapag ka may problema nga sila talaga sa ba, isang kliyente, pinapapunta talaga nila sa barangay. At sa tingin ko, dahil sa pagpapapunta sa barangay ay nagkaroon ng uh, siguro yung ibang mga lending company ay nagagamit bilang panakot. Siyempre, pag pinabarangay ka, nagkakaroon ng kahihiyan doon sa borrower na dapat ay pangpribadong usapan ito. Katulad niyan, isang lending company, may kakayahan naman na magpa, uh, magsampa ng reklamo na small claims. Kaya nga pinapadiretso na sila eh. Di na nila kailangan pang dumaan sa barangay para pag-usapan kung dapat bang pagbayarin ng lending company yung borrower doon sa harapan mismo ng barangay. Dahil minsan dyan, uh, siyempre kakaibiganin si Kap, kakaibiganin si Kagawad. O di siyempre parang lalabas doon, o dahil mabait yung lending collector o yung lending company na pumupunta sa barangay nila, malamang, sa malamang, maaari magkaroon ng suhulan. Yun lang ha. Siguro yun yung naging uh, dahilan kung bakit nagbaba ng order ang Supreme Court at nagkaroon ng uh, memorandum circular na bawal na silang pumunta sa mga barangay. Kaya nga, kapag kayo sinabihan yan, sabihin niyo yung sinabi kong artikulo. Kailangan alam ng barangay yan eh. Hindi pwedeng hindi alam yan. Totoo ha, tandaan niyo yan ha. Hindi pwedeng hindi alam dahil kapag ka pinag-usap uh, kayo at doon kayo pinag-settle sa barangay, pwedeng ireklamo sa Department of Interior and Local Government yung kapitan o yung mga lupon na maaaring mag uh, sagawa ng settlement sa inyo at doon sa lending collector o doon sa lending company na nagpunta sa barangay. Okay. Ngayon, ito pong five K na babayaran niya sinasabi na kailangan daw mabayaran yung two K, eh tinatawag yan na partial. <clears throat> Yung partial payment o yung tinatawag nga na kumbaga yung tubo, malamang tubo yung pinapabayaran nito. Tapos ASAP. Kaya tandaan nyo, hindi ako sure kung totoo ito o hindi. Eh, based on her claims naman, kasi babae yung nakasulat na pangalan, based on her claims na puntahan siya. Ha, tandaan nyo ha, pag pinuntahan kayo, tandaan ninyo, hahanapin nyo lagi yung I D, yung lending company, kung saan siya galing, yung statement of account ng utang ninyo, yung mga document na kailangan na ipakita sa inyo, yung mga demand letter. Wag na wag nyo kakalimutang hingiin lahat ng mga sinabi ko. Tapos kapag sinabi pa pa barangay, di, tara, punta tayo barangay. Ge, para magkaalamanan. Kasi pagka pinapunta sa barangay, hindi ka rin tatanggapin doon. Hindi rin sila tatanggapin dyan. Uh, mas mabuti, magsampa sila ng kaso sa inyo, civil case, small claims court. Gastos sila. Yun lang po yun. Ganun lang po kasi lang patakaran na maaari mangyari dyan. So yun, sana nakatulong ang video ito at uh, muli maglalambing na po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Pakilike na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. At uh, marami pong salamat at hanggang sa muli. Sarang hamnida po.